Guys, ito kami ngayon habang naghihintay ng masasakyan. Ayan. Yan yung mga kaibigan. Mga lipongwan yan. Lipongwan lang malakas. Ayan si paring Luther, oh. Ayan, putong ano. Ah, ayan, yun yung ano, yung bangka. Ano ba yan? Ano nga yan? Ferry, ferry ba? Ferry boat ba? Ayan.
Michelle! Michelle! Dagas man kag agtang, dako kag buto. <laughs> Dako man kag agtang, dako sa kag buto.
Dako daw buto.
<laughs>
Dako daw buto mo.
Hayaan mo na sila, yan. Maintindihan natin yan.
Dako buto ni Jay.
Yung buto niya. Michelle!
Ah,
Chang! Oy!
Ayan, putang eh, patay tayo dyan.
Kita kaya? Kita kaya? Kita kaya?
Oo.